Pare koy, bibili ka sana ng motor at ang napupusuan mo ay itong Honda Click. Kaso bigla nagbaba ng presyo itong Yamaha Mio Gravis at naguluhan ka tuloy kung alin sa dalawa ang inyong pipiliin. Kasi naman yung presyo nila ay halos pantay na lamang. Itong Honda Click, ito po ay nagkakahalaga ng 83,900 at ito na po yon yung special edition. Samantalang itong Yamaha Mio ay nagbaba po ito ng presyo at naging 84,900 na lang yung kanyang presyo. Di po ba? 1,000 na lang po yung kanilang diferensya. At ngayon, naguguluhan ka at hindi mo malaman sa dalawa ang inyong pipiliin. So ito mga pare ko, panoorin mo tong video natin at baka sakali makatulong. At sa bandang huli ay alam mo na kung alin motor ang iuwi mo sa inyong bahay. Honda Click versus Yamaha Mio Gravis at alamin po natin kung alin po yung mas maganda sa inyo. Kasi may kanya-kanya po tayong reference, may kanya-kanya po tayong pangailangan at may kanya-kanya po tayong kagustuhan. So ang gagawin lang po natin dito, isasabihin po natin yung pagkakaparehas nila at yung pagkakaiba nila. At tignan nyo lamang kung saan po ito suswak sa inyo. Unang-una po sa pagkakaparehas nila, obviously naman ay pareho po silang scooter at pareho din po silang 125cc. Yung kanilang engine ay parehas na din po na 4-stroke, single overhead cam, 2 valves at syempre yung kanilang driven ay belt drive or CVT. Kung napanood nyo na po yung review natin dito sa Click at sa Gravis ay halos po na specs at features ay nagkakaparehas po sila. Tulad po ng kanilang panel ay parehas na po digital at meron din po silang power supply na pan-charge po ng ating cellphone at wala din po silang kickstart pareho. At yung kanilang starting system ay SMG or ACG na po yung kanilang ginagamit. So soundless na po yon dahil hindi na po sila gumagamit parehas ng electric motor. At pareho din po silang susi. So halos parehas mga pare ko eh. Wala po tayo masyadong pagkakaiba sa dalawang motor na to. Bukod na lamang po sa mga ilang features po na to na kanilang pagkakaiba na pwede po nating i-advantage or i-disadvantage sa atin. Number 1 po dyan na yung brand. Ito, sino po ba maka-Honda dyan oh? At Honda lover. Ito na po ang inyong piliin. Sa mga Yamaha lover naman, ito na po ang inyong piliin. So wala po tayong pagtatalo dito dahil gusto nyo po yung brand eh. Pangalawa po yung kanilang kaha. Kung makikita po natin ay ibang-iba po talaga sila, lalo na po sa kanilang design looks. Itong si Honda Click sa akin, ito po ay sporty looks. Mantalang itong si Yamaha Gravis, ito po ay urban looks. At kung makikita nyo naman po ay napakalapad po nitong ating Yamaha kukumpara po natin sa Honda Click. Pero mas mabigat po si Honda Click. Dahil itong si Honda Click ay tumitimbang po to ng 112 kilos at itong si Gravis is 102 kilos naman. Kaya kung gusto mo na mas magaan, ito si Yamaha Gravis po ang inyong pipiliin. At kung wala naman pong problema yung bigat, ito si Honda Click po ang inyong magugustuhan. Kung mahilig ka naman sa mga setup-setup, Thai looks, Taiwan concept, ayan, mas lamang naman po dyan si Honda Click.
Kasi marami po ito nabibiling aftermarket parts na pang setup. So mga borloloy niya at lahat po yata ng parts nito ay may mga aftermarket. Kukumpara po natin sa Yamaha Gravis. Service naman labanan, service sa trabaho, service sa eskwela, yan, may laban po itong ating Gravis. Kasi malaki po yung kanyang compartment at marami ka pa may kakarga dito. At yung kargahan po ng kanyang gasolina ay nandito na po sa harapan. At hindi mo na kailangan pang bumaba at buksan pa po yung inyong upuan para makargahan to dahil nandito na po siya sa side. Kaso nga lang, ang disadvantage niya ay medyo mas malaki po yung kargahan o tank capacity nitong ating Honda Click dahil ito po ay nagre-range ng 5.5 liters, samantalang ito si Gravis is 4.2 liters lang. At sa night riding naman, kung mahilig ka sa LED lights, ito mas lamang dito si Honda Click kasi 100% ng ilaw nito ay LED na. Samantalang si Gravis, yung kanyang signal light at yung kanyang tail light ay dibukilya pa rin. Ang kanyang LED lamang ay itong kanyang headlight at ito yung letter B po nito sa kanyang harapan. Sa road safety naman, ito medyo lumamang si Gravis dahil malapad po yung kanyang gulong at malapad din po yung kapit nito sa daan upang iwas skid. At hindi rin po nagpatalo si Click dahil yung kanya naman pong preno ay combi brake na. Kumbaga isang preno lang po at dalawa na pong preno ang kakagat, ang harapan at ang likuran. Kung naghahanap ka naman ng matipid sa gas, ito mas lamang po dito si Honda Click kasi yung kanyang gas consumption ay nasa 50 km per liter, samantalang si Gravis ay nasa 45 km per liter lamang. Kaya tatakbo pa ng 5 km itong si Honda Click kukumpara po dito kay Gravis sa isang litrong gas. Kung gusto mo naman na mabilis at malakas na motor ay si Honda Click po yung lumalamang dito at base po yan sa kanilang statistics at hindi po yan base sa akin. Dahil yung horsepower po nitong Honda Click ay nag-a-average ng 11 horsepower, samantalang si Gravis ay nasa 9.4 lamang. At yung kanyang torque nitong Honda Click ay nasa 10.8 Nm, samantalang si Gravis ay nasa 9.5 Nm lamang. Mas malakas po yung makina ni Honda Click kaysa po kay Gravis, base po yan sa kanilang statistics. At base nga po sa kanilang statistics ay mas malakas po ng di hamak yung makina nitong Honda Click at dahil po yan sa kanilang compression ratio. Dahil ang compression ratio po nitong Honda Click ay nasa 11.0 is to 1, samantalang si Gravis ay nasa 9.5 is to 1 lamang. Kaya itong si Honda Click, ito po ay naka-water cooled na dahil hindi po talaga kakayanin ng air cooled lamang yung init na mapoproduce ng kanyang compression ratio. Kaya si Yamaha Gravis, ito po ay naka-air cooled lamang dahil kayang-kaya pong palamigin ng air cooled yung init na magagawa ng kanyang compression ratio. So yan po ang pagkakaiba ng dalawa. Yan naman po yung advantage nitong Gravis dahil wala po masyadong maintenance at wala po masyadong parts na masisira. Kukumpara po natin sa Honda Click na may water pump at mayroon po siyang radiator at mayroon pa po siyang coolant na kailangan i-maintenance upang hindi matuyuan at masira po itong kanyang makina.
Since na malakas nga po ng kantito makina ni Honda Click ay may nakapagsabi po yung kanilang top speed ay umaabot po na 100 to 110 km per hour at yung iba naman ay 120 to 140 km per hour. At itong si Gravis ay may nakapagsabi naman po yung kanyang top speed ay umaabot po ng 90 to 100 km per hour at yung iba naman po ay umaabot na 115 km per hour. Pero sa akin po wala pong problema dahil hindi naman po ko aabot dyan dahil tong aking mga motor na to ay pang service ko lamang. And lastly, sa dalawang features na to, ito medyo lalamang po dito si Gravis dahil meron po siyang stop and start system at meron po siyang Y-Connect. Kaya sa mga teke po dyan, ayan, gamit na gamit nyo po yung Y-Connect. So makukunik nyo po sa cellphone at malalaman nyo yung status po nitong inyong motor. At sa start and stop system naman, ayan, medyo makakatipid po kayo sa gasolina dahil kusa pong mamamatay at mabubuhay po itong inyong motor sa traffic. So makasave po yun ng gasolina. Sa specs and features, medyo nakakalamang po si Honda Click dahil mas matipid po ito sa gasolina at medyo malakas po yung kanyang makina. At yung mga parts niya ay marami pong aftermarket parts na pwede nyo pong ilagay dito, pamburluloy, kumbaga pampapogi. So overall po talaga ay mabibihisan nyo itong inyong Honda Click kesa po sa Yamaha Gravis. Kaya naging bestseller po na scooter itong Honda Click. Pero naman itong si Yamaha Gravis is hindi naman ito papatalo sa comfort. Sa lapad po ba ng upuan na yan at sa lapad ng kanyang gulong ay talaga namang napaka-smooth nitong gamitin. Napaka-stable at napaka-less noise at ang sarap sa tenga. Kukumpara po natin sa aking Honda Click. Ito talaga naman pong maingay yung kanyang makina at pati po yung kanyang CVT. Sa issue naman, ito marami po tayo narinig na issue ng Honda Click. Eh paano ba naman, napakarami. Kaya nga po siya tinawag na pambansa motor dahil napakarami po naglipa na. So marami din po yung chance na magkaroon ng issue. So far, tong aking Honda Click ay wala naman pong issue to dahil maganda po yung pagkaka-maintenance dito at talaga pong alagang-alaga ko to. At yung pinakamatindi, pag nauumay ka na sa Honda Click, ayan, tinanggal ko na. Walang duda ay mag Yamaha Mio Gravis ka na. O ayan mga pare ko, siguro naman sa pagpisasabi ko ay nakapamili na po kayo between Honda Click at Yamaha Mio Gravis. At kung alin man po dyan na mapili nyo ay wala pong pagkakamali dyan dahil yung dalawa po na to ay approve po sa akin.